Isa sa pinakamahalagang sikreto ng tagumpay ng Singapore ay ang pagkatuto mula sa mga past mistake. Si Lee Kuan Yew mismo ang nag-aral ng mga pagkakamali ng mga naunang gobyerno, lalo na ng colonial government, at ginamit niya ang kanyang mga natutunan para baguhin ang sistema. Naging kontrobersyal pero epektibo naman ang desisyon ni Lee na taasan ang sahod ng mga civil servants. Naniniwala siya na ang mababang sahod ang nagtutulak sa mga government officials na maging corrupt. Kaya noong 1972, tinaasan niya ang sahod ng senior civil servants at ministro para hindi na sila matuksong maghanap ng ibang pagkakakitaan o tumanggap ng suhol. Dahil dito, nabawasan ang temptation at nagpatuloy ang paglilinis sa gobyerno. Noong pumanaw si Lee Kuan Yew noong March 23, 2015 sa edad na 91, natapos ang isang malaking chapter ng Singapore. Pero nananatili ang kanyang impact. Binago niya ang isang maliit at naghihirap na bansa at ginawa itong isa sa pinakamaunlad sa mundo.